December seventh, nineteen eighty-seven, isang passenger plane ang lumipad mula sa Los Angeles. Makalipas ang labinlimang minuto nang ang control console ay nakikipag-usap sa piloto, ilang putok ng baril ang narinig. Na-hijack ang eroplano. Isang stewardess ang sumugod sa cockpit at sinabi sa piloto na may problema. Sa sandaling ito, sinabi ng isang lalaki sa paos na boses, "Ako ang problema na sinasabi mo." Pagkatapos ay narinig ang isa pang putok ng baril at tinamaan sa ulo ang stewardess. Sa sandaling ito, ang lahat ng apatnapu't tatlong tao sa eroplano ay nagulat. Kasabay nito, ang piloto at co-pilot ng flight na ito ay nakaharap sa isang lalaking wala sa katinuan. Sa sitwasyong ito, maaari niyang gawin ang anumang bagay. Ano nga ba ang nangyari? Ano ang naging dahilan upang gawin ng isang ordinaryong tao ang ganoong matinding bagay? Tinatarget ba niya ang isang tiyak na tao sa eroplano o lahat ng mga pasahero? Mabubuhay kaya sila? Bumalik ang oras sa nakalipas at ang mga pasahero ay dumaan sa mga security check at naghahanda na lumipad patungong New York. Kasabay nito, ang isang lalaki na nagngangalang David ay sasakay din sa parehong flight, ngunit hindi siya dumaan sa security check. Sa halip, ginamit niya ang kanyang identity bilang isang airline employee para i-bypass ang security check sa ibang area. Gayunpaman, hindi ito dapat nangyari dahil si David ay natanggal sa trabaho, isang araw lamang ang nakalipas. Nahuli siyang nagnakaw ng pera mula sa mga benta ng cocktail ng airline. Nag-apela siya sa kanyang amo, si Curry, na umaasang maayos. Medyo mahirap ang buhay ni David at may kriminal na record. Hindi siya kasal, ngunit may pitong anak sa apat na magkakaibang babae. Iginiit ni David na kailangan niya ng trabaho upang maitaguyod ang kanyang pamilya dahil sa kahirapan sa pera. Ngunit tinanggihan ni Curry ang kanyang mapagpakumbabang kahilingan. Bago siya umalis, sinabihan ni David si Curry na magkikita ulit sila. Gayunpaman, hindi masyadong sineryoso ni Curry ang pahayag na ito. Kung tutuusin, dapat niyang seryosohin ang pananalitang iyon. Alam ng lahat sa Pacific Southwest Airlines na sumasakay si Curry sa mga flight ng kumpanya pauwi araw-araw at alam din ito ni David. Kaya bumili siya ng ticket sa parehong flight ni Curry. Noong panahong iyon, ang mga airline employees ay pinahihintulutan na makapasok sa security area nang hindi dumadaan sa security check, na nagpahintulot kay David na makapagdala ng baril. Naglakad si David sa kanyang upuan sa oras na iyon kung saan pinagmamasdan niyang mabuti ang bawat kilos ni Curry. Makalipas ang labinlimang minuto, tumayo si David sa kanyang kinauupuan at naglakad papunta sa kinauupuan ni Curry. Inabot niya kay Curry ang isang sulat at naglakad papuntang banyo. Sinabi sa note na, "I find it ironic that we ended up like this. I asked you for mercy for my family, but I didn't get any, and you won't get any either."
Sa banyo, inilabas ni David ang kanyang baril, puno ng galit at hinihimok ng pagnanais na maghiganti. Lumapit siya kay Curry at binaril ito sa likod ng ulo na ikinamatay niya kaagad. Nagkaroon ng gulat sa loob ng eroplano. Ngunit walang nangahas na tumayo at kumilos dahil may hawak na pistol ang lalaki. Ngunit isang flight attendant ang sumugod sa cockpit upang sabihin ang sitwasyon sa piloto. Paulit-ulit siyang kumatok sa pinto. Pagkatapos ay sumugod siya. Sumisigaw, "May problema tayo." Binaril din siya ni David sa ulo. Pagkatapos ay pumasok sa cockpit at sinabing, "Ako ang problema." Habang tinatanong ng air traffic controller ang piloto kung okay lang siya, dalawang putok ng baril ang narinig. Hindi na binigyan ni David ng mahabang panahon ang mga piloto na mag-isip o mag-react sa sitwasyon. Agad niyang binaril ang dalawa. Ang air traffic controller ay nakikinig at sinusubukang makipag-ugnayan sa kanila, ngunit walang natanggap na tugon mula sa mga piloto. Narinig na lang niya ang pagbukas at pagsara ng pinto ng cockpit at lumakas ang ingay na nagmumula sa windshield na para bang bumibilis ang eroplano, at makalipas ang isang minuto, narinig ang panibagong putok ng baril. Pagkatapos noon, wala na silang ibang narinig kundi ang ingay ng hangin. Matapos patayin ang piloto at co-pilot, itinulak ni David ang joystick pasulong at inilagay ang eroplano sa isang matarik at napakabilis na pagsisid. Ang eroplano ay bumilis pababa ng napakabilis at nasira pa ang sound barrier. Gayunpaman, mayroong isang pasahero na hindi lang umupo at naghintay ng kamatayan. Sa katunayan, hindi lang siya isang ordinaryong pasahero. Siya ay si Captain Thomas Connolly. Gayunpaman, habang nagpupumilit siyang maglakad papunta sa cockpit, binaril din siya ni David. Alas kwatro at labing-anim ng hapon, nawala lahat ng kontak dahil bumagsak ang eroplano. Nagpadala sila ng team para subaybayan ang flight path ng eroplano at nakita ang crash site. Bumagsak ang eroplano sa Santa Lucia Mountains nang walang seksyon ng buntot at mga upuan. May mga papel sa lahat ng dako at isang malakas na amoy ng jet fuel. Tinatayang nasa isang libo dalawang daan at apat na pung kilometro bawat oras ang bilis ng eroplano nang bumagsak ito at agad itong nawasak matapos tumama sa isang mabatong gilid ng burol. Ang epekto ay napakarahas at nagdulot ng malaking pinsala. Labing-anim lamang sa apat na tatlong pasahero ang nakilala. Ang tanging clue lang nila ay may gumamit ng baril sa eroplano. Sa kabutihang palad, nakita nila ang black box ng eroplano na naglalaman ng voice recording ng insidente. Sinuri nila ito at hinusgahan mula sa tunog ng putok ng baril. Sa lugar ng pag-crash, hinanap nila ng husto ang baril. Noong una, nakita lang nila ang piraso ng notebook na iniabot ni David kay Curry at ang baril.
Dahil sa marahas na impact, nabasag maging ang baril sa ilang bahagi at ang isa pang bahagi na naglalaman ng hawakan at gatilyo ay natagpuan sa ibang lugar ng pinangyarihan. Mayroong ilang skin tissue sa paligid ng trigger na agad na kinuha para sa pananaliksik. Napag-alaman nilang galing sa hintuturo ng taong may hawak ng baril ang balat. Matapos ang karagdagang pagsusuri at paghahambing sa mga fingerprint na naitala ng mga pasahero, ang mga fingerprint ay tumugma kay David. Tinanong ng F B I ang kasintahan ni David na ayon sa kanya ay medyo marahas at mapang-abuso. Nakuha nila ang kanyang voice recording mula sa recorder ng telepono at ang kanyang boses ay tumugma sa boses na narinig mula sa black box ng eroplano, na nakatulong sa kanila na pagsamahin ang iba pang impormasyon na kanilang natagpuan tulad ng pagtanggal ni David kay Kerry at sa note, at sa wakas ay inayos ang mga pahiwatig. Sa makatuwid, kinumpirma ng F B I na si David ang may kasalanan at paghihiganti ang kanyang motibo. Ngunit kung may iba pang motibo sa likod ng pagbagsak niya sa eroplano at pagkitil sa buhay ng lahat ng mga pasahero ay hindi pa rin alam at naging paksa. Ang Pacific Southwest Airlines ay nawala ng isang eroplano at apatnapu't dalawang buhay na malubhang nakasira sa reputasyon ng kumpanya dahil ang airline ay hindi nagsagawa ng tamang inspeksyon para sa mga panganib na naging sanhi ng pagkawala ng tiwala ng mga customer sa airline. Matapos kumpirmahin na si David mismo ang hijacker, isinara ang kaso na nag-udyok din ng mga malalaking pagbabago sa mga hakbang sa seguridad sa mga paliparan ng U S, lalo na ang mas mahigpit na pagsusuri sa seguridad sa mga empleyado at mas mahigpit na regulasyon sa pamamahala ng baril. Pinakamahalaga, sinimulan ng mga paliparan na mahigpit na subaybayan ang mga tinanggal na empleyado upang maiwasan ang mga katulad na paghihiganti.